Hindi ka ba nababahala? Hindi na lamang mga engkantadong alipin ang pinapatay niya. Maging ang ating kalaya, hindi na rin niya pinalampas.
Ako nga'y nagulat sa ginawa ng mahal na Kera.
Kung ang ating mga kawal ay kaya niyang patayin, ay yun ay magagawa rin niya sa atin. Isang patunay lamang ito na walang tayong halaga sa kanya. Napawang mga tao-tauhan lang tayo na sumusunod sa kanyang mga utos. Eh no, hindi natin kailangan ng reynang walang pagpapahalaga sa ating lahi.
Ano pa ang iyong nais sabihin, Zaur?
Kung ika'y tatanungin, nais mo bang makita ang bagong Encantadia? Kung saan may tunay na Mineave na namumuno sa kapwa Mineave?
Nieja, hindi ako maaaring matalo o mapabagsak ng kung sino man. Kung meron mang tamang sinabi si Pirena, yun ay kapangyarihan lamang ang meron ako. Kaya hindi ito maaaring mawala sa akin. Kapangyarihan lamang ang magpapatunay kay Memen at sa lahat ng Sang'gre at Encantado na hindi ako basurang tinatapon lamang.
Kushe neseshte.
Magsiluhod na kayo! Ako na ang mamumuno sa buong Encantadia! Kapangyarihan lamang ang nagpupuno sa mga puwang at mga masasakit na bahagi ng kung sino ako. Kaya ano pa ang silbi ng aking buhay kung mawawala ito?